Nakakatuwa ang episode 23 ng Can't Buy Me Love. Dahil makikita ang pagdating ni Bingo, talagang hindi nakaayos ang kanyang buhok. Pilit na sinasabi ni Caroline ng buhok para ayusin ni Bingo. At pinusuan ng mga netizen ng mga suot ni Caroline sa Can't Buy Me Love. Sabi ay, "I'm wondering who's the stylist of Caroline. As someone who loves fashion, I'm honestly not up for her recent outfit set. Hindi siya pang hold money, classy rich style." At dagdag pa ng mga netizen, napakaganda daw tignan ni Caroline kapag nagsusuot siya ng long dress. Napakagaling talagang magdala ng damit si Belle Mariano. At kitang-kita sa mga reaksyon ng mga netizen tuwing mag-isa si Donny sa set, talagang malungkot na malungkot siya. Tunay na president na president si Robi Domingo sa DonBelle dahil binigyan niya ng 2 points si Belle Mariano dahil daw nakascore naman siya sa puso ni Donny.